Expect na ikaw ang mananalo, mm, bakit mo nasabi yun?
Opo. Kasi parang yun nga, um, sa una I got shy.
Mhm.
Mahiyain ako and then di ako nakakapag-step up sa workshops, challenges, and then sa dulo lang ako nakabawi.
Mhm.
So hindi ko talaga in-expect and alhamdulillah for this opportunity. I'm very happy, so happy.
Mhm, mm. Mm. Ano sa tingin mo yung winning streak mo, bakit, ah, ikaw yung nag-step up sa final?
Ah, feel ko yung, ah, personality, ah, during the workshop also, yun nga sa dulo, feel ko nakapag-step up ako kasi na-realize ko nga na eto na yung chance, ito na yung opportunity, ba't ko pa i-wa-waste, 'di ba?
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
So ayun, feel ko dun nagtuloy-tuloy and then mas napansin ako ng mga mentors ko and also, um, I'm happy with my mga naka kaibigan ko mga along, ah, mga campus cuties din.
Hmm. Mm, yeah, new friends, oo, oo. Mm.
I'm very happy na naging kaibigan ko talaga sila.
Mm.
Isa isa rin sila sa nakatulong sa'kin with their tips, advice, yun.
Hmm. Hmm. And, ah, we were taken by your advocacy ano, ang ganda ng sinabi mo kanina.
Mhm. Opo.
Mm, ah, can can you, ah, repeat that again, bakit ganun yung nauna mong sabihin?
Ah, yun nga, I'm re I'm, ah opo, kasi gusto kong i-represent yung Muslim community na kayang-kaya natin makipagsabay sa gan'tong larangan, sa gan'tong industry.
Mhm. Mm.
Kaya kasi onti lang naman ang 'di ba, sumusubok sa gan'to.
Mm.
So, ako na, ako na yung nag-step up para i-represent ang Muslim community and sana maging proud kayo sa'kin.
Mm. Mm.
Re ah, pagpapatuloy ko 'to para sa inyo guys.
Alright, thank you very much. Thank you, thank you.
Thank you so much. Thank you, nice meeting you po.
Okey, um,
Thank you so much.
Congratulations, thank you.
okey ma do you think continue ko na.
Reverse, reverse.
Ay pwede ba, pwede na?
Sorry.
Okey mad ah, continue ko na.
Pwede na.
Ah.
Um, do you think yung advocacy mo na 'yan, ito yung naging, ah, malaking factor kung bakit ka naging ultimate campus cutie?
I think hindi siya yung malaking factor, it's one of the factors feel ko. Kasi ang ang pagiging artista hindi naman yan sa religion, eh, or sa advocacy. I think it's the talent, personality, and kung paano ka makisama sa mga tao. And kung willing ka ba matuto, kung passionate ka ba, and kung may star factor ka siyempre, and siyempre kasama na rin yung charisma, looks, ganito, ganyan. Siguro dun ako nag-step up and isa na rin sa nakatulong yung siguro yung advocacy ko.
Wala bang mga bawal if ever na you'll be joining showbiz?
Meron, of course meron. There are boundaries.
Oo, yun.
For example, magbigay ako ng isa, um, ah, nakahubad ako, gano'n.
Uh-huh. Ah, bawal yun.
Bawal yun siyempre. Yun, isa sa example yun.
So Ah, so hindi ka pwedeng mag-topless ngayon pa lang, ah, hindi na i-a-extra hanggang sando lang.
Hanggang sando lang, 'di ba?
Naku maraming na-disappoint, ayun na.
Oh.
So, okey.
<laughs> Mad. Yeah.
Sa mga nakalaban mo, kanino ka pinakakinabahan?
Yes.
Kinabahan?
Sa first, I think kung magiging honest ako, kasi first photoshoot namin nung nakita ko siya, I got intimidated. Siguro si David Bonagan. Yeah, kasi yung looks niya, yung charisma, yung talent niya sumayaw, and also yung personality niya.
Hmm.
Yeah, siguro yun.
Mhm, okey. Mad sino yung mga dahil ngayon eto na sigurado na 'yan bibigyan ka ng project, bibigyan ka ng serye et cetera. Sino yung mga gusto mong makasama, makapareha?
Ah, siyempre ang mga idol ko, mga big time na sila, ah, Miss Marian Rivera, sila Dingdong Dantes, also si Kuya Ruru Madrid, and also sila Kira, yung mga from PBB na mga kasing age ko lang para maka hope to work with them soon, maybe, 'di ba?
Mhm. Mhm. If ever, sinong gusto mong maka-partner, given the chance?
Given the chance, um, I think kahit sino.
Hindi, may kailangan may piliin ka, oo.
Kailangan may piliin ako. Siguro si Kira from PBB, yung ka-partner ni Josh.
Ah, why? Ah, hindi ba taga ano 'to kabila? <laughs> Ah, uh-huh.
Kabila ba siya?
Oo, yung mas realis realistic na from Kapuso.
Ganun ba? Akala ko Kapuso siya. <laughs> Siguro si ano, sige si Okey lang ba kahit big time na?
Oo naman, oo.
Si Miss Bea Alonzo.
Ah, bakit si Bea?
Kasi ever since I was a kid pinapanood ko na siya, eh. Pero kung pwede pa 'di ba, it's not too late, 'di ba,
Mhm.
Wala bang kaedad mo?
maka-work ko siya. Kaedad ko, sige si Charlie, si Charlie.
Pressure.
Ah, si
Charlie,
Ah, si
Charlie
yeah, Charlie.
Charlie.
Charlie Fleming?
Kasi I I I like her personality. Yung personality niya and yung attitude niya napapanood ko siya sa PBB.
Mhm.
I like her, I like her personality.
Mhm, okey. Ano ano honest feeling mo ngayon?
Ah, I'm very proud of myself. Ah, di ko nga in-expect. Honest feeling ko right now, I'm very happy, yun lang talaga and very thankful sa opportunity na 'to. Yun talaga yung nararamdaman ko right now, I feel blessed. I feel so blessed, yun talaga.
Mhm.
Mad, sa palagay mo bakit kakaunti yung mga Muslim na sumasali sa ganitong industry? Ano yung reason?
Siguro kasi very conservative sila and, um, lalo na sa babae bawal talaga.
Hmm, bawal
Mhm.
Yeah, bawal lang talaga.
talaga as in. Sa lalaki okey lang?
Opo, okey lang naman pero there are bou boundaries kasi, yeah,
Mm.
Yun yun nga tungkol diyan Mad, balikan idugsong ko lang diyan.
na bawal.
Kasi tulad isa sa mga sponsors niyo Bench. What if in the future alokin ka ng Bench or
Hmm, may mga underwear
Um, bench is
Bench Body?
ano.
bench is di lang naman siya underwear.
Hindi, halimbawa Bench Body ang iaalok sa'yo.
Ah, ah, I have to reject.
Ha?
I have to reject. And there are other projects naman ng bench like other damit. Di naman ako pwede yeah.
Pwede naman siya mag-sando dun. Hmm.
Pero I think yung brief, ah, it's too much, bawal talaga.
O kaya midriff, charot.
Mm.
And di lang naman dun umiikot yung bench body, eh.
Mm.
Yeah. Di naman siya
Isa ba isa ba sa bawal din ang kissing scene? Sa eksena sa ah, bawal din.
Ah, yes, of course.
Love scene?
Love kissing scene daw, bawal.
Ah, bawal din ang kissing scene?
Sa leading lady, bawal din sa leading
Boundaries, yeah.
Hindi mo ba na sabi mo kanina kaya makipagsabayan, pero do you think hindi 'to magiging hindrance?
Hmm. I think no, hindi naman.
Kas kasi ano yan, eh, kumbaga like sa kwento, sa story, part yung mga kissing scene, love scene if ever, oo.
Lahat ng leading man may kissing scene.
Hmm.
We'll work on that soon.
Uh-huh.
Hindi kaya next time?
Ay, pagpapaalam, may ganun ba? O hindi?
Ah, di ko pa siya masasabi right now, but maybe soon. We'll know. We'll know.
Uh-huh, pero so far ikaw ang parang okey, parang ikaw ang kauna-unahang, um, if ever ipu-push ng, ah, network na Muslim,
We'll make things work out naman. Ah,
Actor.
ah, actor or Muslim star, ganyan.
artist.
So, eh
How do you feel?
I'm, I feel so proud. Kasi syempre, if ever ako yung una, it's a pleasure, no?
Okey.
Na i-represent yung community ko.
Okey. So Mad, kasi siyempre kami ngayon ka lang namin nakilala.
Opo.
Can you please tell us more about yourself? Sino si Mad? Ano paan paano mo kami gusto kang kilalanin and, ah, ano yung mga nilo-look forward mo pa?
Um, ako si Mad. Uh, I'm an Ahmad Shane Ramos.
Mad ano nga?
Then, yeah, that's my nickname.
Ahmad.
Ahmad talaga.
In short, Mad.
Ah, okey. Ahmad, A-H-M-A-D, okey.
M-A-D. Then, in short, Mad.
Estudyante ka ba?
Okey, then ang surname mo?
Yeah, Ramos.
Okey.
Then, uh, estudyante, senior high school, grade 12, um, UST, grad, mag-graduate na.
Saan?
And then, course, uh,
Course.
Hindi, papasok pa lang siya.
mag BBS Customs, so administration.
Grade 12.
Pero I plan to transfer sa Lyceum, sa Intramuros kasi number one siya eh sa Customs Administration.
Oh.
And speaking of academics, kayang-kaya ko siya isabay, syempre. Hindi ko pa rin pababayaan yung ah sa family din, family.
But Bakit customs? Ano?
And also,
Dahil?
What do you mean?
family work, business.
Ah, okey. Nasa custom industry kayo, okey.
Yeah, and also, pangarap ko na rin yun since I was a kid. And pangarap din sa akin ng tatay ko to.
Okey.
And also, personality ko, very friendly ako, approachable.
Oh, what else?
Kahit mukhang intimidating, um, mali yun. Ah, very friendly talaga ako, very kind. I love sports. Athlete ako, volleyball.
Anong sports mo? Hmm, so you are varsity in ar
Naging, yeah, sa UST po. Na-recruit po ako doon kaya po nakapag-aral po ako doon.
Age mo?
19 years old po.
Oh.
Birthday?
November 16, I was born 2005.
May girlfriend?
Okey.
Uh, I can't disclose. Hindi ko po ma...
Ah, at
Siguro di ko pa sasabihin ngayon.
Hindi pa pwede, oo, okey.
Hindi ko muna i-disclose.
Anong motto mo? Tutal slam book na tayo kailangan ko 'yan. <laughs> 'Di ba? Anong motto mo sa may motto ka ba sa buhay?
Yeah, meron.
Favorite color.
Uh-huh.
Ah, favorite motto ko to. I always tell this to everyone pag nagtatanong sila ng motto ko. Take the risk or lose the chance.
Uh-huh, favorite color?
Ito,
Mm.
Oh, sabi sa inyo slam book 'to.
ito ba ang ano mo, first showbiz exposure?
Oh.
Show business, like show?
Nakasali ka na ba sa ibang contest? Nag, nag, nag-talent ka na ba sa isang TV show?
Nag-try ka na ba? Audition.
Ganyan.
Not yet.
Ah, talagang totally
Ah, as in totally wala.
I do modeling.
zero. Saan?
Ah,
Ah, print mga ga ah, okey.
Modeling sa mga brands. Brands and then also, yun, athlete, modeling. I do.
wala ka pang TV commercial.
Nagra-runway ako, photo shoot, ganun.
TV commercial.
Commercial wala pa po.
Mhm.
Yeah.
Hindi ka pa sumali sa kahit anong contest, ito pa lang.
Opo, ito pa lang.
Hmm, Mad ilan na naging girlfriend mo?
Secret.
You cannot disclose din.
'Di 'wag na natin i-secret, sige na.
Wala, eh, secret talaga, eh.
Sabi? Ay pa pa may connotation kasi 'pag Muslim 'di ba parang allowed kayo to have, ah Ah.
Oo. Secret na yun. Secret na yun.
So advantage mo yon sa ibang ano, actor if ever.
Secret na yun.
Si si Robin ba ay favorite mo? Kasi 'di ba Muslim siya?
Ay, oo, one of my favorites yun si Tito Robin. Actually, my mom is very close to him. Yeah, opo.
Ah, okey.
Si ng also sila, ah, yung asa si Tita Mariel, close po sila nila
Ang So ang mom mo ang ano 'no, Muslim, ang daddy mo ah, even your dad Muslim din talaga before pa.
Both of my parents, full Muslim. Yeah, Filipino Muslim.
Si Kylie.
Ah, okey. Alam mo si Kylie ang dapat i-wish mo na makasama mo.
Ay. Opo, si Kylie din pwede.
Mm.
Padilla family, 'di ba?
Okey.
Okay.
Thank you, thank you,
So yun na,
Thank you and
Thank you
okey.
congratulations.
congratulations, ma'am.
po, thank you po.